So, ang babae na ito ay psychic daw, or at least yun ang claim niya. At maloloko niya ang lalaking ito ng milyon-milyong dolyar. Ang pangalan niya ay si Rachel Lee at nakatira siya sa Oregon. At isang araw ay pumasok ang isang lalaki sa kanyang psychic shop. Ang pangalan ng lalaki na ito ay Ralph, 57 years old, at sobrang malungkot siya. Kaya nais niyang humingi ng payo mula sa isang psychic. Pero si Rachel Lee ay nakikita siya bilang isang easy target. Ibig sabihin ay isa siyang matandang lalaki na malungkot ang buhay, hindi pa siya nag-aasawa at hindi pa siya nagkaroon ng relasyon, at ang pinakamahalaga ay mayaman siya dahil ang pamilya niya ang may-ari ng isang matagumpay na plantasyon ng puno. Kaya binigyan siya ni Rachel Lee ng psychic reading. Nag-uusap sila at nagkaroon sila ng magandang samahan. Sinabi niya sa kanya ang lahat ng bagay na nais niyang marinig. Kaya't pagkatapos, paulit-ulit siyang bumabalik sa kanya. Unti-unti niyang ibinubunyag ang higit pa tungkol sa buhay niya. At nagiging mas personal na ang relasyon nila at nagsimula na silang magkasama. Binibilhan siya ni Ralph ng mga regalo, nagsusulat ng tseke, at binibigay ang lahat ng mga kailangan niya. Hanggang sa inemploy siya ni Ralph bilang kanyang personal housekeeper. At kalaunan ay inemploy siya ni Ralph upang alagaan ang mga gastusin ng kanyang matandang ama, tulad ng pagtulong sa pagbabayad ng mga bayarin sa tamang oras, at iba pa. At naging full-time caregiver siya ng matandang ama ni Ralph. Tinutulungan niyang pamahalaan ang mga finances ng negosyo ng pamilya, aka ang Successful Tree Farm. Kaya sa loob ng susunod na 2 taon, ay dahan-dahang pinapalakas ni Rachel ang tiwala ni Ralph sa kanya. Nagpapanggap siyang matalik na kaibigan at ginagamit ang kanyang mga pondo upang bayaran ang sarili ng $9,000 kada buwan upang magtrabaho para sa kanya. Grabe. Pero isang araw, lumapit si Rachel Lee kay Ralph at may binanggit na hula dahil nga psychic siya. Sinabi niya sa kanya na siya ay may magandang kapalaran at malapit na niyang makilala ang isang espesyal na tao, isang romantic interest, na may kulay blonde na buhok at may English accent. At magandang balita ito para kay Ralph dahil sobrang malungkot ang buhay niya. At gusto niyang makatagpo ng babaeng may blonde na buhok at English accent. Kaya ilang araw pagkatapos at isang araw si Ralph ay nasa Portland Airport. At nagkataon na nilapitan siya ng isang babae, si Mary Marx. At nakipag-usap si Mary Marx sa kanya at nagkataon na may blonde siyang buhok at may English accent. Sinabi ni Mary Marx na siya ay isang exchange student at nasa 20s na siya.
Pero wala ni isa sa mga iyon ay totoo. Ngunit tatalakayin natin iyon mamaya. Kaya nakipag-usap si Ralph kay Mary Marx at nagkaroon sila ng magandang samahan. Nag-umpisa silang maglalandian at mabilis na naging madalas ang kanilang pag-uusap sa telepono. Pero si Mary ay nakatira sa California at si Ralph naman ay nasa Oregon, kaya long distance ang kanilang relasyon. Pero talagang gusto nila ang isa't isa. Pagkalipas ng 2 taon, nagpakasal sila. Pero mabilis lang nakasal ito para matulungan siyang makuha ang visa niya. Pero kahit ganon, sobrang saya ni Ralph. I mean, first time niyang nagka-love life kahit long distance pa ito. Sa katunayan ay sobrang in love si Ralph, kaya bumili siya ng personalized na license plate frame na may nakasulat na Ralph Mary. Pero di nagtagal, sinabi ni Mary Marx kay Ralph na isa rin siyang bookkeeper. Kaya ipinasa ni Ralph ang ilang responsibilidad sa bookkeeping ng negosyo sa kanya. Kaya't si Rachel Lee at Mary Marx na ang may control sa mga finances ni Ralph. At pagkatapos ay binenta ni Rachel Lee ang lahat ng mga investment ni Ralph at pinabayaran ng sarili, pati si Mary Marx. Binabayaran ni Rachel Lee ang kanyang sariling kasintahan at lahat sila ay namumuhay ng marangyang buhay gamit ang pera ni Ralph. At gustong-gusto ni Rachel Lee na ginagamit ang mga corporate credit card ni Ralph upang travel sa buong mundo kasama ang kanyang kasintahan.
We're here in Paris on our anniversary at the Eiffel Tower, about to have dinner, five-star restaurant.
Pero lalala pa ito dahil isang araw ay nagkasundong magsimula ng pamilya sina Mary Marx at Ralph. Matagal nang gusto ni Ralph na magkaanak, isang taong mapagpapasahan niya ng tree farm. Ngayon, dito na nagsisimulang gumulo. Magkasama na sila ng ilang taon. Ngunit hindi pa sila nagkaroon ng intimacy. Wala, hindi pa sila nagkaroon ng physical na relasyon. Wala talaga. Hindi ko alam kung bakit, ngunit nagkasundo silang ipagawa kay Mary Marx ang IVF para mabuntis. Kaya sinabi ni Mary kay Ralph na ilagay ang kanyang special sauce sa isang cup. At dadalhin niya ito pabalik sa California sa doktor upang magamit sa pagpapabuntis. Kaya ginawa nila iyon at bumalik si Mary Marx sa California at gamit ang special sauce ay nabuntis siya. At makalipas ang 9 months ay bumalik si Mary Marx sa Oregon na may dalang baby na sinasabing anak ni Ralph, at ang pangalan ay hindi ko to gawa-gawa lang. Pinangalanan niya itong Giorgio Armani gaya ng pangalan ng t-shirt. Pero kahit ganon, sobrang saya ni Ralph. I mean, mahal na mahal niya ang anak niya. Ito ang matagal na niyang nais. At dinadala siya ni Mary mula California para bisitahin si Ralph palagi.
Dada.
He misses you, and he wants you to know it.
Okay, sige. Ito na ang katotohanan tungkol kay Mary Marx. Handa ka na ba dito? Si Mary Marx ay hindi isang random na exchange student na may English accent. Sa kanyang 20s na nagkataon lang nakilala si Ralph, isang araw ay nalaman na si Mary Marx ay tunay na anak ni Rachel Lee. At magkasabwat silang niloloko si Ralph. By the way, si Mary Marx ay wala pa sa 20s, kundi siya ay 17 years old pa lang nang makilala si Ralph sa paliparan at 19 na siya nang magpakasal sila. At syempre, walang alam si Ralph sa tunay na edad ni Mary Marx. At ang English accent niya ay peke, pati na rin ang kanyang blonde na buhok ay wig lang. Peke rin ang kanilang kasal dahil wala siyang hiningi na papeles. Lahat ay bahagi ng kanilang panlilinlang. Pati ang pangalan niyang Mary Marx ay peke. Pero heto ang kwento, talagang ngang nabuntis si Mary Marx, pero hindi kay Ralph. Nabuntis siya ng tunay niyang kasintahan sa California. Pero si Giorgio Armani, ang bata, ay hindi niya tunay na anak. Sinasabing hindi siya pinayagan ng kasintahan na gamitin ang tunay nilang anak, kaya kumuha siya ng anak mula sa kamag-anak. Paminsan-minsan, dinadala niya ang sanggol ng kamag-anak niya sa Oregon para kay Ralph at sinasabi na iyon ang anak niya. Kaya ang batang nasa video na tinatawag siyang dad ay hindi kanya. Poor Ralph, wala siyang kaalam-alam sa lahat ng ito. At kung tatanungin mo ako, paano siya naniwala sa ganitong kalinlang? Ewan ko, hindi naman ako siya, baka magaling lang talaga mang scam ang dalawa. Plus remember, sobrang lonely ng buhay ni Ralph at talagang gusto niyang magka-love life. At yun nga, dumating na. Pero mas lalala pa ang mga bagay kay Ralph dahil isang araw, pumanaw ang kanyang matandang ama. Kaya't ngayon, ang buong tree farm ay sa kanya na. Kaya't si Rachel Lee, na siya pa rin ang nagmamanage ng kanyang mga finances, ay nagsinungaling at sinabi sa kanya na siya ay wala ng pera. Sinabi niya kay Ralph na kailangan niyang bayaran ang inheritance tax at kailangan niyang ibenta ang buong farm upang bayaran ang utang. At malungkot na naniwala si Ralph at ginawa niya ito. Ibinenta niya ang farm na mahal na mahal niya para sa halagang $122 million. At syempre, si Rachel Lee pa rin ang may kontrol sa kanyang pera. At dahil sa malaking halaga ng pera, ginamit ito ni Rachel Lee para bumili ng maraming bagay para sa sarili. Bumili siya ng isa pang psychic shop, nag-invest siya sa real estate sa California. Binilhan pa ng exotic car ang kanyang kasintahan at mga Rolex. I mean, grabe na talaga ang mga peking psychic na to. Pero heto ang dapat tandaan sa buong kwento, lahat ng ito ay nangyayari sa ilang maliit na bayan sa Oregon.
At ang mga tao sa maliliit na bayan ay madalas nilang napapansin ang mga bagay-bagay. Halimbawa, ang psychic shop kung saan ginagawa ni Rachel Lee ang kanyang mga readings ay bigla na lang may puting Ferrari na nakaparada palagi sa labas. At ang mga tao sa bayan ay nagtataka, paano kaya siya nakakabili ng Ferrari, lalo na siya ay isang psychic reader lamang? Dahil lahat ng tao dito ay pickup trucks ang gamit. Kaya't nagsimulang mag-usap ang mga tao at naniwala ang mga kapitbahay na niloloko na si Ralph. At sa huli, nakialam na ang lokal na pulisya at kinuha nila ang mga financial records ni Ralph. Nang tiningnan ang kanyang bank records, mukhang bumili si Ralph ng maraming bahay, isang apartment complex, mga biyahe sa Europa, isang Bentley at Ferrari. Kaya't nilapitan ng mga pulis si Ralph at tinanong siya, "Uy, Ralph, bumili ka ba ng Ferrari at lahat ng ito?" At syempre, sumagot si Ralph ng, "Ah, hindi." Kaya pagkatapos ng 10 years ay unti-unting nagsimulang gumuho ang scam ni Rachel Lee at ng anak niya. At naloko nila si Ralph ng halos $15 million. At kawawang Ralph, nang sinabi ng mga pulis sa kanya na niloloko lang siya, ay gusto niyang mabawi ang perang nawala sa kanya. Pero mabait siyang tao at ayaw niyang magkaroon ng problema sina Rachel Lee at Mary Marx dahil nagmamalasakit pa rin siya sa kanila. Gayunpaman, sa huli, nagkaroon sila ng problema. At boom, inaresto si Rachel Lee. Narito ang kanyang mugshot. At boom, inaresto rin si Mary Marx. Narito ang kanyang mugshot. At pareho nilang tinanggap ang plea deal. Pero kahit pagkatapos ng kanilang pagkakaaresto, hindi pa rin naniniwala si Ralph sa lahat ng ito. Iniisip pa rin ni Ralph na si Mary Marx ay ang blonde na babae mula sa England na nakilala niya sa airport at nagmamahal sa kanya. Kaya bilang bahagi ng kanyang plea deal ay pinaupo ng mga pulis si Mary Marx sa isang kwarto kasama si Ralph at ipinagtapat sa kanya na siya ay isang fraud. At pinilit nilang tanggalin niya ang kanyang blonde wig sa harap ni Ralph. Nang tanggalin niya ang wig sa harap ni Ralph, ay saka lang niya nakita ang katotohanan. At naniwala na siya na niloko lang siya ng babaeng ito. Sa huli, si Rachel Lee ay nahatulan ng 9 years sa bilangguan. At si Mary Marx naman ay nakulong ng 2.5 years. At ang kasintahan ni Rachel Lee, nakasali rin, ay nahatulan ng 2 years sa bilangguan. At ayon sa balita, ay kahit pagkatapos ng lahat ng iyon at kahit taon na ang nakalipas ay suot pa rin ni Ralph ang kanyang wedding ring kasi talagang gusto niyang magkaroon ng pamilya, kahit pa peke.